So ayan, good morning mga maring. Mabenta tayo ngayon ng manok. Kasi wala na tayong pambili ng pagkain ng manok. Mambenta na tayo ng ayaw. Magbenta tayo ng manok. Native chicken. Aray ko. Ayan, oh. Bali, apat, lima, anim. Benta ng manok kasi dumadami na sila. Tapos wala na akong pambili ng uh, pagkain nila. Mahirap nang bibili ng mga pagkain. Bali-bali mga limang piraso na native chicken ang ibenta natin. Tingnan lang natin kung maano ang ang halaga makbenta natin dito. Bali, anim na piraso pala ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, anim na piraso yung ibibenta natin. Ah, so, ayan. Tingnan natin kung magkano yung benta natin mamaya. Ibibenta ko dahil wala na akong pambili ng pagkain. <laughs> So, ayan mga maring, nakasako na sila. Ayan. Andito na sa sako ang mga manok. Ayan oh.
So, ipapadala ko lang po sa, nakisuyo lang po ako sa asawa ng ate ko dahil magbibinta din siya ng manok. So, ano ngayon dito sa amin, ah, market day. So, may mga kumprador. So, ipapadala ko lang po yung sa akin. Ayan, so titingnan na po natin mamaya kung magkano po yung naging benta natin. So, ayan, ito na po siya. Ayan, anim na piraso po yan. Ayan po yung asawa ng ate. Pila ka buki mo ha? Tulo? Nakisuyo lang ako. Ayan. Palihog ra ko ha. Murag mga unom pito kilo guro na. Hmm, sige, salamat. So, ayan, nabenta na.
Six hundred eighty ako ang halin.
Ay, five point nine ra day ako. Ah, wala ito kabuko, <laughs> no.
Five, five point nine.
Abot og unom.
Ako ako ano eh. Ano ako kay twenty-three.
Pila ako ah?
one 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 eh one one eighty.
Ah, kani ako ah.
Mo na.
one one eighty. one one eighty. five point nine kilos. Tag two hundred. Ah, tag two hundred ang kilo.
one hundred kilo.
Sige. So, ayan. Ito yung inabot ng benta ko. one thousand one hundred eighty.
eighty pesos.
And ito po yung kita ko sa bininta kong manok. Ayan, umabot yung anim na piraso, umabot ng five point nine kilos at tag two hundred yung kilo niya. So, umabot siya ng one thousand one hundred eighty. So, ayan. one thousand one hundred eighty. May kulang pa na twenty. So, ayan, may pambili na tayo ng bugas, ng bigas, binlod. <laughs> At ay pampalit og kuan. Binlod. Ayan, may pambili na tayo ng bigas, ng feeds ng iba kong mga manok. Ayan. Salamat. Nakabinta tayo.
Palit ko og bugas. Bugas lima ka kilo.
Mm, bugas, bugas isa kilo.
Lima. Akong halin sa manok ipalit og bugas.
Bugas. Ilang kilos manok?
two hundred.
Ah, two hundred lang.
Palit kog kuan bugas lima ka kilo.
Kung maayo na lang anak.
Ayun, feed sa manok na pod. Palit tag bugas.
Lami dito kanida bo.
Pila na?
Five.
one thirty-five. Limang kilo, one thirty-five.
Five, six, seven, eight, eight sixty-five.
Dito sa imong payag dili mabuhian dito.
eight sixty-five. Na po tayo ng bigas. Ito tambo yung ano ko, kita ko sa nabinta kong manok. So, bumili na ako ng bigas. Ito po yung gamit ko, mais. Yung pino na mais. Ayan. So, minsan, pag medyo may kita, ayan, ah, yung bigas na ano yung bibilihin ko, palay. Tapos, so ayan, ito yung sukli. So, mamaya, maya naman ay bibili ako ng feeds ng manok. So, ayan. So, ayan. Naka, nakabili na tayo ng bigas. Salamat sa Diyos at nakabili na tayo ng bigas. May pangkonsumo na tayo at may pambili na din tayo ng feeds din ng manok. Ayan. May manok pa akong mga mga maliliit. Yung mga malalaki lang na manok ang ibininta ko. So, ayan. Mga maring. So, ayan. O, si Poloy. O, dalaga na si Poloy, no? O, dalaga na siya, o. So, ako lang isugo si Poloy og feeds kay na ako'y customer. So, ayan. Salamat, Poloy. O, ayan. So, ayan. Nakabili na tayo ng feeds sa manok. Sa mga alaga kong manok. Balay, ano na lang yun, mga mga sisiw. So, ayan. Ayan, magpapakain tayo ng ating mga manok. Ito na lang yung mga manok ko. Isang sunoy.
Saan ang gagmay ninyo? Ang mga piso. Okay. So, ayan, tatlong sisiw. Lasa na tong mga ubang manok. Lasa ng iyong isa. Tulo na lang man mo. Natulo na lang mo. Gapon, upat man ta mo. Ayan, apat sana to. Tatlo na lang. Nawala na naman yung isa. Tayo sa alaga kong kalapati. So, ayan. Naman yung mga alaga kong kalapati. Kuruk, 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 kuruk. Kuruk, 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 kuruk. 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 So, ayan na yung mga alaga kong kalapati.